Hello guys, uh, welcome back to my YouTube channel, Junlhoy Talian. Now guys, nandito, tang, nandito ako guys sa field at uh, uh, nagpapaaraw guys at namamasyal din. Kailangan natin guys na uh, maggagala din guys sa field dahil guys, uh, wala naman ako ngayon guys sa uh, free ako ngayon at ngayong araw na to at kailangan ko rin dito guys na mag ano guys, uh, magkwentuhan muna tayo dito guys, dito sa field at makikita natin guys yung bundok dyan sa dito sa likuran ko guys. At uh, maraming salamat guys sa mga sumusupport at sumusubaybay na nanonood sa aking YouTube channel, Junlhoy Talian. Now guys, uh, nandito na kayo ngayon guys at uh, mag manglanghap, maglalanghap naman ako ng sariwang hangin dito sa field. Uh, dahil dito guys ay mainit na guys, pero sumilong muna ako dito guys sa may puno na pwede kong mapagtambayan at uh, aking maupuan dito guys dahil mahamog guys dito yung, yung damo. Thank you so much guys for watching my YouTube channel. Now guys, uh, ngayon at uh, hindi pa ako guys na makapunta sa mga sa mga iba't ibang lugar guys na aking gustong puntahan. Yung yung una, yung Tagaytay, tapos next uh, yung Baguio guys. Kasi yung Baguio, napuntahan ko na yun guys. Tat, uh, dalawang beses, tatlong beses para sa Moncada Tarlac. Nagsimba kami sa Our Lady of Manaoag. At uh, yung time na yun, hindi pa ako guys ano, hindi pa ako vlogger at hin, namamasyal lang kami doon dahil nagsisimba kami guys ng Our Lady of Manaoag, tapos dumiretso na kami sa Baguio. Pagkatapos yan guys, pag nakadiretso na kami ng Baguio, namasyal kami doon. Maraming pasyalan doon guys, may mga Burnham Park, Botanical Garden, at uh, may mga Listos Farm, Strawberry Farm, Carrots Farm, tapos meron din guys na maraming kahoy guys, yung pine tree. May pangalan din guys yung pine tree sa Baguio. At malamig talaga guys yung simoy ng hangin. Sariwa talaga ang hangin doon. Ma-refresh ka talaga sa hangin doon sa Baguio. Dahil ang sarap talaga ng feeling. Parang hindi ka napapagod guys pag nandun ka na. Kahit ano man ginagawa mo, mag-exercise ka man, hindi mo feel na pagod na pagod ka. Kasi nga malamig yung simoy ng hangin. At ang yung ano nila guys doon, yung yung weather nila doon guys ay nasa bundok kasi sila, kaya medyo malamig ang antas ng ano, ng mababa guys yung pinakano ng uh, Celsius ng ano nila, yung init, kaya mas malamig guys kasi mababa ang Celsius ng temperature ng init nila. Nasa mababang temperature at malamig po ang kanilang uh, panahon doon, at lalo na pag nag-December, sobrang lamig talaga doon guys sa Baguio. At ngayon guys, nandito ako ngayon at uh, Pakilambing naman guys sa aking YouTube channel, Junlhoy Talian, na kung hindi pa guys yung nakapag, uh, nakapag subscribe, paki-click lang guys yung subscribe, uh, notification bell all, para ma-notify kayo guys sa mga sinusunod kong in-upload ng mga video, para mapanood nyo po at uh, pagbukas nyo sa, pag, sa, sa YouTube nyo guys ay nandun ako yung video ko ay makikita po bungad, makita mo na kagad. Thank you so much guys sa mga taong mga sumu, uh, sumusupport, sumubaybay sa aking YouTube channel, sa mga nanonood at yung lahat-lahat na yung general na, kahit mga classmate ko, mga lahat na sino man, maraming salamat po sa inyong lahat na nanonood kayo sa aking YouTube channel, nadadaanan po, nadadaanan nyo yung aking channel ko. Paki-watch naman guys at paki-click naman notification bell all para ma-notify kayo guys sa mga sunod na upload kong video. Thank you so much guys. Andito kayo guys at uh, iikot pa ako dito ngayon mamaya-maya guys dahil uh, dito ay magdal nagkikwent nakipagkwentuhan muna ako, daldal muna ako dito sandali dahil nagpapahangin, nagpaparelax ng uh, simoy na hangin dito guys sa field. Sa ngayon guys, uh, mahangin naman siya pero hindi ganun kalakasan ngayong ngayong umaga at uh, malamig yung simoy na hangin pero hindi malakas yung hampas ng hangin na magagalaw talaga yung damit, yung ano ko, chali ko. <laughs> Nakachili ko ngayon guys. Thank you so much sa para ano guys, para hindi ako pagpapawisan kasi nga pawisan kasi ako guys. Kailangan ko talagang na lagi may, may towel sa likod kasi hindi ako ano guys, hindi ako kampante pag walang towel sa likod. Nasasanay kasi ako dahil nagmana yata ako sa nanay ko na pawisin. Pawisin, tapos ano, maya-maya, parang naiihi ka, harap kung saan kang C R umihi, kailan maghanap ka ng lugar kung saan ka baba na makapag-ihi ka. Tapos ngayon guys, uh, sa bawat uh, lakad ko guys, inaalam ko talaga niya kung saang part na may mga establishment, mga mga food chain, mga pwede, pwede akong doon na mag-C R. Kasi nga, ano guys, talagang sa mga biyahe-biyahe, minsan naihi talaga ako pag punta ng Baguio, pagdating ng mga bus station, bumaba talaga ako, nagsi-C R talaga yan dahil uh, nagmana ako sa nanay ko na palaihi. <laughs> Thank you so much guys for watching my YouTube channel, Junlhoy Talian. Maraming salamat po sa inyong lahat. At uh, nandito ako ngayon guys sa field at para mamasyal, magpapahangin. Thank you so much guys for watching my YouTube channel, Junlhoy Talian.
Mm.